No? Good morning. Ah, bali, dito na po tayo mga kamsan. Dito tayo sa bahay ni Ate Princess. Ayan. Sama natin si paring Pogi. Ayan. Hindi. Bali, dito po muna tayo. Araw ng Martes. Are!
Shout out!
So, yan mga kamsan, samahin po muna kami. Let's go! Ayan si Papang Jay. Shout out kay Papang Jay. O Bap, shout out mo parang apo mo. Yan o. Sakto na, Bap. Shout out kay Boss Arnold.
Puro shout out na shout out na.
<laughs> Mga bali, paring Pogi, nagtitiktik muna. Bali, pinatatanggal ko muna yung mga ano, mga nahulugan ng halo. Tapos ayan, nakapag-level na rin po tayo. Bali, kumuha tayo dito mga kamasan is ano, one hundred eleven. Tapos nagbaba na lang tayo ng one meter dun mag magmula sa flooring. Bali, two eleven po yung inano natin dyan. Tapos may ano pa tayo, ayan o. Nasa three centimeters pa to. Pwede, pwede pa mga kamasan. three point three point two centimeter, ayan o. Ayan, bali, naibaba na rin po natin. Bali, linibel, ta linibel po natin doon. Ayan, bali, pinasa natin doon sa apat na sulok na kwarto. Tapos, nagpababa na lang po tayo ng ano, one meter. Ayan, bali, magmula sa taas ng eggers natin is two eleven. Ayan. Si paring Pogi, naglilinis muna. Natanggalan muna yung mga nahulugan. Yung mga siniling natin, lagay din natin yung mga ilaw. Saka yan, oh. Ito. Tapos na rin po yan. Dati tayong gumawa dyan. Bili po muna tayo ng ano, ng tina, tina, tina. Bili po muna tayo ng ano, ng tina, ayan. Ay, shout out kay Ate Princess.
Yan yung boss natin, Ate Princess. Po mga kamason, bali inano na po natin to. Ayan. Bali inukay na natin para sa bisagra, tsaka to. Bali dito po yan, yung pinto. Bali magkakamukha lang po to, itong mga design niya. Ayan o. Makikita niyo po yung design mga kamason. Ayan. Tapos si Paring Alden, tinutuloy niya po yung ano, pagtitik-tik sa, ano, sa flooring. Ayan, bali napitikan na rin po natin. Ayan o. Meron na rin pong pitik yan. Habang nagtitik-tik mga kamason, maglalagay muna tayo ng pinto. Meron na rin din tayong ano doon, allowance sa ibaba. Yung ginawa natin ceiling. Yan po mga kamason, no? Yan. Bali, nauuna po tayo sa ceiling tapos flooring. Yan. Una, nauuna po yung ceiling natin bago tayo mag-flooring ng tiles. So, yan mga kamason, samahan niyo po muna kami. Kamason, bali pangalawang pinto na po ta na, na tayo. Ayan, bali narkan na rin natin to. Bali, ano po muna natin mga kamason, gugawin po muna natin. Samahan niyo po muna ako. Let's go!
Ayan po mga kamason. Bali, pag natapos po natin i ikutin ay or ano yan, hmm, uh, dadaan po natin ng ano, ng sander para mapino, hindi magaspang. Ayan. Tapos ito, uh, ilagay na natin yung isa. Ito yung isa. Ayan. Hindi po siya lumalaban mga kamason. Okay lang po yung ano niya, yung pagkasara. Minsan yung mga ibang pinto lumalaban, lumalaban sa amba. Yan, bali padadaanan po natin ng ano, ng sander mga kamason. Samahan niyo po muna ako. So let's go. Ayan, bali nailagay na po natin itong pangalawa. Ayan. Ay, papaano, papatalik yung screw. Merienda po muna tayo. Ayan. Mga kamason, bali nakadalawang pinto na po tayo. Bali hindi pa po natin binutasan dahil wala pa yung mga doorknob. Bali pangatlo na po to. Ito po yung isa. Tapos yung isa yun. Yung lalagay din natin yan. Habang nag-aalupas na ano, paring Alden. Bali ano yun po natin to. Uh, ano natin yung para sa bisagra.
So yan mga kamason, no? Malinis na. Bali, pitang, pinatanggal ko muna yung mga ano, mga nahulog na halo. So yan mga kamason, samahan po muna ako dito. Let's go. Bali, tsaka natin butasan to mga kamason dahil wala pa yung ano, mga doorknob. Ayan o, ilagay na rin natin yung pangalawa, tapos pangatlo to. Ito po yung, yan po yung isa, uh, pinto. Let's go mga. Ayan po mga kamason, nandito na po tayo. Bali, uh, umuwi tayong kumain. Tapos nagtiktik na pala dito si ano, Kuya Arnold. Tapos ito, hindi pa natin nailagay ito. Bali, nag-layout na po tayo ng ano, ng para sa tiles. At saka natin lagay yan pag hindi tayo busy. Ayan. Tapos nakapaghalo na rin si paring Pogi. Ayan, bali, linayout din natin to. Subukan natin kung kung eskwalado ba. Ayan ah. Bali, inuna natin dito mga kamason. Lagyan natin ng buo. Lagyan natin ng buo to, tapos buo doon. Tignan po natin dito kung eskwalado. Pero sa tingin ko mga kamason, wala sa eskwala. Wala sa squareness. Ayan ah. Hindi po tayo kasi nag-ano dito mga kamason, nag-layout. Hindi tayo nag-layout dito. Bali, inano lang sa atin, pinatuloy lang. Ayan. Bali, tataas din po to. Bali, yung gamit natin tiles dito is forty by forty. Tapos dito, sixty by sixty dito. Ayan. Ayan. Halos ready na rin po yung mga outlet na ginawa natin. Ayan.
Ayan po mga kamason, bali nakadalawang tiles na po tayo. Ayan po yung pamamaraan natin. Ayan, yung dry pack, kailangan po tayo ng tuyo, yung mga kamason, dahil basa. Tapos buhusan natin ng tubig bago natin buhusan ng ng adhesive na ano mga kamason to. Bali nagtimpla tayo ng ano, puro. Tapos buhusan natin na uli ng puro, ayan. Buhusan po natin ng puro para kumapit. Tapos mga kamason, pa lalagay natin ng ano, ng dry pack. Tapos yung taas ng dry pack mga kamason, bubuhusan pa natin ng ano yan, puro, para dumikit yung ano, yung tiles natin. So ayan mga kamason. Sukatin po muna natin to. Bali patatabas natin kay paring Alden. Ayan po mga kamason, pang second layer na po tayong ano, aglagay ng tiles. Ayan.
Bali, gamit natin ano, semento dry pack, tsaka ano, yung malambot na ano mga kamason. Ito, ito yung gamit natin. Bali, sabaw. Sabaw lang po yung anin natin. Ang pupuro. So yan mga kamason, naglagay po muna tayo ng tiles. Ayan po mga kamason, bali nakatatlong layer na po tayo. Ayan, oh. Bali lalagay na lang po natin yung ano, mga saroko. Tsaka yun. Susukatin po muna natin mga kamason. Hey, let's go! Ayan. Bali, kukuskusin na lang po mamaya to. Itong mga sobrang halo na ano, yung sabaw. Ayan, nagpahalo pa tayo ng ano, ng pambuhos. Mga kamason. Bali, yun na lang anin natin sa saraduan. Time check. four forty-nine na. Siguro pag nasara natin yun, ito yung anin natin yung pinto. Uh, subukan natin na uh, ilagay. Ano. Bali, inano ko pa lang yan mga kamason. Bali, anin natin yung mga uh, ano niya, mga bisagra. Ayan o. Bali, nakapaglagay tayo ng ano, ng pinto at saka tatlong pinto pala mga kamason at saka tiles. Ayan. Habang nag-ano po kasi si paring Alden kanina, nagtitiktek, naglalagay tayo ng pinto. Ayan. Para masaya naman yung ano, yung nagpapagawa sa atin. Ayan, hindi tayo nag-ano, nag-blessing sa trabaho. Ayan. Ayan po yung ano, yung kalalabasan niya. Tiles at saka pinto. Ayan.
Pwede na rin sa presyong ano, nasa four five or four thousand. Parang tangigi lang po kasi yung ano niya mga kamason, itong kahoy niya. Ano? Umuulan na naman. Ayan, makulimlim po yung panahon, umuulan. Ano? Itong basa yung mga ano, mga sasakyan. O yan mga kamason, pag natapos tayo dito, anin natin yung pinto. Subukan natin mailagay. Ayan, bali, tsaka na natin na anin mga kamason, uh, lalagay ng, ng doorknob. Tsaka na natin butasan. Ayan, bali, may ano pala dito kanina, may pumuntang borders na naghahanap ng ano, paupahan. Ayan, bali, nag-down na sila dito. Ayan. May Ate Princess Tuason Mendoza. Ayan, tsaka na natin lagay itong mga, mga ilaw. Ayan, bali, nagpaalo pa tayo ng ano, dry pack. Bali, na, nagkulang. Nagkulang yung dry pack natin. Ayan, halos isang tiles na lang po ito. Yung lalagay natin. Naka ano tayo? one, two, three, four, five, six. six. Bali, pang pito po yung ano, sa row. Naka tatlong arera tayo. twenty-one. twenty-one na tiles. Ayan. Ayan po mga kamasan, hindi na po natin nalagay yung pinto. Na, na na tayo dun. Sa isang tiles. Shout out kay paring Pogi, pawis na pawis.
Ang babay.